Itong uh, bagong kalokohan dito sa N A I A.
Huli cam sa N A I A ang isa pang security screening officer na nagbukas ng bagahe at nanguha umano ng gamit ng pasahero. Nakatutok si Von Aquino, exclusive.
Nakuna ng C C T V sa N A I A Terminal two departure area noong September thirteen ang isang security screening officer na binuksan ang bagahe ng isang pasahero. Kinuha niya ang dalawang pakete mula sa bagahe at inilagay sa isang airport bin. Ibinaba niya ito sa sahig, tinakpan ng isa pang bin, saka itinabi.
Kumuha po siya ng gamit sa isang pasahero na hindi naman sa
Alam mo, ang hindi ko kasi maintindihan dito sa hepe eh, dito kay, kay hepe. Puta, Aplasca kasi lagi kang nakangiti. Paano matatakot yung mga tao dyan kung lagi kang nakangiti? Hindi ko nga maintindihan ba't nandiyan ka pa eh. Nandiyan ka pa, kakapamiting mo lang nung nakaraan, may nangyari na naman ganyan. Alam mo, alam mo, dapat sir, wala ka na eh. Paano ba naman? Paano irerespeto naman ito si Aplasca? Lagi kang nakangiti, nagagalit ka pero nakangiti ka. Eh, miski naman ako yung magnanakaw eh, yung nagbabantay sa akin eh, walang kapangil-pangil. Eh, paano naman ako kakabahan yan? Hindi ka ba nagtataka, Aplasca? Kaka-sermon mo lang sa kanila, may nangyari na naman. Isa lang ibig sabihin yan, sir. Wala kang kwenta. Oh, sa totoo lang, wala kang kwenta. Dapat umalis ka na riyan. Bakit? Akin mo, kakalunok lang ng pera nung isa. Ngayon, eto na naman, ang galing-galing nyo dyan. Oh, sa totoo lang, hindi ka nga dapat tanggalin dahil pare-parehas kayo mga eh, ogag na yan eh. Pati yung uh, sekretary ng D O T R, ogag na rin yata eh. Wala nang pinagagawa, magagalit lang kunyari sa media, wala naman nangyayari. Akin nyo, kakagalit nyo lang. Eh, ibig sabihin, walang respeto sa inyo yung mga tao nyo. Kaya siguro maganda magsilayas na kayo dyan. Kung hindi mo, kung hindi ka pinapaalis, ikaw na mismo umalis, sir. Oh, maniwala ka, lumayas ka na dyan kasi hindi ka na nirerespeto ng mga tao. Hindi ka na epektibo, sir. Hindi ka na, sir, epektibo. Oh, sana, sana man lang ipakita mo rin, para ka rin yung ano eh. Para ka rin yung gobyerno eh, sa tuwing nagre-raid ng mga warehouse ng bigas. Yung warehouse ng bigas, yung bigas nahuhuli, pero yung may-ari nakakawala, laging ganun. Tapos para hindi mo hanapin yung may-ari, ipamimigay kunyari yung bigas.
O, sabi nga nito ni Jus Marso, oh. Sabi niya ni Jus Marso, malapit na Pasko, dadami na naman yung ganyan. Likely na magkaroon na naman ng mas madami pang ganyan. Kaya sana Sir Aplasca, nandiyan ka na rin lang naman sa pwesto. Ikaw na rin naman ang pinakamataas dyan. Pagtatadya ka muna sa kilikili at saka sa liig yung mga hayop na yan.
Gamit sa isang pasahero na hindi naman sa kanya. Allegedly, sabi niya, binigyan daw siya. Binigay naman daw sa kanya. But to us, uh, extortion po yun, hindi po yun bigay.
Bawal eh, putang ina nyo eh. Ganun dati kapakapalan na mukha. Ngayon, nabisit si ano, nabisit si P R D, kaya tinanggal lahat yan. Walang manghihingi, bawal na manghihingi. Kayo mga pasahero, huwag magbibigay kahit ano. Mantakin mo ang dahilan ng tao mo. Binigyan siya. Binigyan siya, tas tinanggap niya. Bawal na bawal yan eh. Tapos uh, tinanggal lang namin, ganun lang. Ay nako, ibig sabihin, hindi na epektibo yung style ninyo. Kaya kailangan maghanap na kayo ng panibagong estilo. Kung papaano, at least hindi lang basta matanggal sa trabaho yung mga yan. Kailangan, ano, ibilad dun sa ano, tarmac ha, ng tanghalin tapat, ganyan. Nakahubot-hubad, ganun. Pahirapan nyo, talagang pahirapan nyo. Pag pinapirma nyo sila ng kontrata, natanggap ka sa trabaho dito sa ano, airport. Pagka ikaw nahulihan o may ginawang kabulastugan, pipitikin yung itlog mo ng benteng ulit.
Nilabag ng screening officer ang R A six seven one three o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Noong Biyernes, natapos ang investigasyon ng O T S at tinerminate agad ng Sabado ang screening officer na Abril lang na-hire bilang job order personnel.
Ayan o, pakita mo sir. Ipakita mo yung mukha. Bakit nyo ikinahihiya? Dapat itong mga ito, pati pamilya nila, ikahiya sila. Yung tinanggal nyo sila sa trabaho, tapos hindi pa sila papayagan ng mga pamilya nila magsiuwi. Ito yung mga gusto natin na pag umuwi ng bahay, yung yukong-yuko talaga. Yung mga dalawang buwan hindi makakalabas ng bahay dahil pag-uusapan ng mga chismosa sa labasan. Oo, oh, Diyos mio, sabi ko yan, oh, true, Boss Dada, tapos ang mahal ng tubig sa loob. Oo, oh, bawal ang pagkain, bawal ka magpasok ng pagkain, bawal ang tubig. Pero pagpasok mo sa loob, may tubig sila binibenta. Okay lang sana pagpasok mo sa loob, may drinking fountain na libre, pero hindi. Ibenta pa nila yon. Sabi ni, Ma- ni, ano, ni Marco, kulang yung benteng pitik. Eh, masakit yun. Pag pinitik ka ng, ano, ng yung betlog mo, masakit yun, man.
Oo, oo, walang blurred dapat, sabi ni ano ni Dave Tibon. Pakita nyo. Ilabas nyo di ano uh, O T S. Ilabas nyo, sir. Total ginawa naman niya yan. Pucha, pagdusahan niya. Kung sakaling madama yung pamilya niya, eh hindi na natin kasalanan yung kasalanan niya na yan. Oo, oh, Diyos mio. Ay, nako, ewan, ewan.
Ang sabi raw ng screening officer sa O T S, tsokolate ang kinuha niya na binigay umano sa kanya ng pasahero.
But we, we will have to confirm kung talagang uh, tsokolate. Meron ding angle sa tinitingnan natin mga investigador na baka posibleng kaya merong uh, ganun dahil baka may pinalusot naman itong mga, uh, mga screening officer namin.
Oo, pwede eh. Pwede baka mamaya may shabu. O kaya baka mamaya yung laman nun, shabu. Oo. Magkakakutsaba pala yan. No? Doon pa lang sa pinanggalingan ni ate. Mag may, ito si kuya, may contact na doon. Yung mag, ano ng shabu. O dali mo ate ha. Tapos pagdating doon, hahanapin mo si Officer Tukmol. Ay, Officer Tukmol ka lang ha, sa Terminal two. O, tapos pagdating mo doon, kunyari yung Toblerone ibibigay mo sa kanya pero ang laman niya bulto-bultong shabu. Patay tayo pagka ganyan, di ba? Yan ang sinasabi ko.
Sinubukan naming hingi ng contact number ng na-dismiss na security officer para makuha ang kanyang panig, pero hindi ito ibinigay ng O T S bilang respeto sa kanyang privacy.
Ah, putya naman. Respeto sa kanyang privacy? So, nire-respeto nyo yung kanyang uh, privacy samantalang kayo bilang mga amo niya, ilang araw na kayong binubugbog ng taong bayan dahil sa kapalpakan nyo dyan. Siya, hindi niya kayo nirespeto, tapos siya nirespeto nyo. Wala na talagang pag-asa pagka ganyan. Pagka yung mga nahuhuli na sa akto, nakakawala pa, nabibigyan pa ng karapatan, samantalang yung mga walang kasalanan, pinapa, ano, gusto ipakulong, andyan si Bantag, andyan si Teves, kung sino-sino pa. Ang dami mga walang kasalanan, yung gusto nyo may kasalanan, ayan na, nahuhuli nyo na yung may mga kasalanan. Ayaw nyo pang birahin ng birahin yung mga, anong klase yan? Miss ko na ang polvoron ng Red Ribbon. Ay, Ma'am Jolly Wilder, pag, pag-uwi mo. Pag-uwi mo, pag uh, uwi mo, papadalang kita ng ano, ng uh, mga polvoron.
O, hindi ba? So, ewan, ewan.
Tatlong tauhan pa ng O T S ang naka-preventive suspension na at sinampa ng kasong administratibo kasunod ng pagkahulikam sa isang screening officer
Tatlong araw na nakalipas. Si ate, tsokolate daw yung kinakain pero masuka-suka. O, nanghiya si ate. Ibang klase.
na lumunok ng tila papel kasunod ng reklamo ng isang pasaherong nawalan daw ng three hundred U S dollars. Pero sabi ng screening officer, tsokolate yon at hindi pera.
Ayan oh, tsokolate oh, mukhang tsokolate nga yung mukha niya eh. Ayun nga sinasabi ko, dapat ito hindi niya biniblur. Para naman at least may naitulong tayo doon sa mga chismosa sa labasan nila. At least man lang magkaroon sila ng mapagchichismisan na tama. Lagi na lang pinagchichismisan nila yung mali. O at least man lang nakita, oy nakita mo yan yung anak ni Aling Remy. Anak ni Aling Remy yung taga-airport, di ba? Yabang-yabang ng mga yan. Ayun, nahuli, lumulunok ng pera. Kaya naman pala naka-iPhone fourteen yan. Magnanakaw pala yung hayop na babae na yan. O di ba, ang ganda sana ng kwentuhan ng mga chismosa sa lugar ng mga yan. Minsan na nga lang magkakaroon ng katotohanan yung uh, kwentuhan ng mga chismosa dyan, ipinigilan nyo pa. O katulad yung si Kuya, oy, si Mario yun, si Mario, di ba? Yung hipag ni, ay yung ano, yung manugang ni Toyang. Yung kumakaasta dyan, kung tuwing weekend makapagpatugtog, akala mo, yung non-stop pa yung tugtog, akala mo nakakasakay ka sa patok na jeep. Yun yung kanyabang-yabang nun, sabi niya ano daw siya sa airport. Oo, V I P daw siya sa airport. Yung pala, putya, nangunguha ang tsokolate. Di ba? Maganda sana kung ganun yung mga ano, kung ganun mga, at least kung pinakita niyo yung mga kamukha niyan, o at least yung mga mag, mga chismoso, pati mga chismoso, chismosa na mga katulad natin, di sana meron tayong pinagchichismisan na makatotohanan naman. Hindi ba? Oh, sige, tuloy natin to.
Ayon sa Office for Transportation Security, dalawampu't apat pang kaso ng paglabag ang kanilang iniimbestigahan na bahagi raw ng kanilang Intensified Internal Cleansing Program.
We encourage kung talagang if you feel na your rights are violated, we encourage the, ano, the public to file a complaint and we will act on it.
Yun. Kaya kayo ah, yung mga uuwi, kapag ka-feeling nyo meron something, ireklamo nyo kagad, tapos sumbong nyo agad kay Boss Dada, ha? Oo, ganun ang gawin nyo.
Para sa G M A Integrated
Ayan, oh, yun ang masaklap. Sana yung twenty-four pa, sana ipakita rin para talaga ma-privatize na itong N A I A.
Ay, nako, Diyos mio. Eh, yan. Ayun na nga, kaya kayo ay yung mga magbabakasyon, lalo na, maraming magbabakasyon ngayon, magpapasko. Oo, yung mga magbabakasyon dyan, make sure na magla-like kayo, follow, <laughs> subscribe tayo kay Boss Dada T V Facebook page. Sabi ni Clarity, magagalit yung bossing namin yan.